Po, maraming maraming thank you po.
Sa hamon ng buhay, huwag mapapagod.
Hindi po na, on the spot video lang po tayo at mm, nagulat bigla po naming hinintuan si Nanay Felici Samo.
Mga pangarap patuloy na hinahabol.
Aplasisima, ang hirap ng banggitin ng pangalan.
Mahaba nga.
Uh. Eto, lagom-lagom po kayo sa pangunguha ng dahon nan.
Laman ng puso, sundin alagaan.
Tapos doon po may puno pa rin sampalok.
Po, mataas po. Ayun po, oh.
Kahit anong unos, huwag bibitawan.
Kaya nga, gaya po niyan, umuulan eh, hindi ba?
Kaya nga po, tinanghali po kami nagbuhat eh.
Kaya mo yan, Kuya Au, kaya mo yan.
Kasi
Eh, ilan naman po pala yung anak po ninyo, hindi ko po pala naitanong.
Dito kami nakaalalay sa likuran.
anim po yung anak ko, dalawa pa po yung walang asawa, isang T V po.
Mapagod man, pero di susukuan.
Ah, meron din kayong P W ding anak.
Umulan man o
Binata na
Ah, nakakatulong na rin po, ano.
umaraw, pangarap abutan.
pang buwan.
Sa bawat hakbang may pag-asa't lakas.
Tapos po wala kayong, wala kayong sariling lupa po na gulayan. Basta barok lang po.
Sa bawat pagsubok, ikaw ay tatag.
Pag may ani, okay. Pag wala, nga nga, ano.
Tagumpay ay abot, basta huwag bumitaw.
Pero laban lang. <laughs> Uh,
Laban lang, kailang
ayan po, nag-iikot-ikot po tayo at mm, maulan pa rin. At mm, grabe. Pag ganun mo pala. Okay, iiko mo. At mm, nasa rough road kami. Iiliko mong paano. Yan. Naka, para po nakagilid. Ang ulan pa rin po mga mami, mga ninong, mga ninang, mga daddy. Ay, hop. Nay, pwede magtanong?
kuya.
Ano, ano, anong lugar na po ito?
Las Piñas po.
Las Piñas. Eh bakit nagbabasa po kayo sa ulan?
Eh, nanguha po kami ng aswang, bebenta namin.
Magkano po kilo ng ano, ng mura sampalok?
two hundred po kumisa, kumisa, one fifty.
Ah, hindi, baka naman magkasakit kayo niya, nagbabasa kayo sa ulan.
Ha?
Ah.
Patay na po, wala po pambili ng ano.
Huwag niyo sabi, huwag niyo sabihin wala kayong pambiling payong.
Ha?
Wala kayong pambiling payong.
Eh, ala po payo.
Eh, ito po, bibigyan ko kayo. Try nyo po para hindi kayo mabasa sa ulan. Oo nga po.
Thank you po.
Ayan. Ayan mga mami, ah, nangunguha sila.
Thank you po.
Eh, tulad po niyan, makakakuha kayo ng isang kilo dyan na two hundred isang kilo po ng murang sampalok. Eh, ikakonti ng dahon.
Nakakaano lang po kami, paano po, wala pong bigas.
Diyan nyo lang.
Nakakaano kami ng kahit dalawang kilo bigas.
Ah, wala rin pong bigas. Ah,
Tiis-tiis lang po, paano po, wala po pagkakakitaan.
eh, saan po ba kayo nakatira?
Pero lang po, oh.
Ay di maraming gulayan. Ala po ba kayo inaaning gulay?
Eh, ayan po, inararo po. May inano po na mustasa, kaya lang naulan na naman.
Ah. Talagang dito po marami pang punong sampalok dito, no?
Opo. Sinilaban po namin yan, kaya po na nag-uusbong siya.
Nag-usbong. Tapos po saan nyo na maititinda? Sa palengke pa.
Hindi po, meron pong kumukuha na nagtitinda sa Gapan, ganun.
Ah. Eh, ayan po, subukan nyo po yung payong at malay nyo baka magkabigas po kayo pag binuksan nyo yung payong. Oo nga po. Ah, ano nga po pala, ako si Kuya Au Vlog. Ah, YouTuber po, opo.
Ah, ay, nag-vlog po kayo, kuya.
Talagang dito kami dinaanan.
Tama.
Marami kaming...
Tama tayo ah.
Ah, ayun, kakulay nyo pa pala. Oh, talagang swerte si...
<laughs>
Nay, ano pa pangalan?
Felicissima po.
Ah, Yambot?
Yambot.
Felicissima Yambot. Okay lang po kayo mabidyohan, ha?
Um, Opo, dito lang po kami.
Pero dyan lang kayo, sariling ba... Tumana nyo po yan, sariling tumana.
Hindi po, nakikiano lang po kami.
Ayan. Ah, kasama lang, kumbaga, barok.
Opo, kasama lang po.
Mm. Ayun po, liit lang ng punong sampalok. Sino po nakakayat? Si mister nyo po.
Hindi po. Ilaga ko lang po, ito po yung mister ko, tataas po na yun, oh.
Ah, nangunguha din. Eh, gaya niyan, umuulan, baka malaglag sa...
Madulas nga po, dapat po kanina pa kami kukuha. Umuulan po, baka po malaglag pa kako eh.
Di two hundred yung murang sampalok. Ayun na, um, bumagay po sa inyo. Oh. Ayun. Well, bigyan, ala daw isasaing, bigyan mo na rin na isang, isang sakong bigas si Nanay Felicissima ba?
Ay, Diyos ko. Felicissima po.
Plasissima.
Pink na pink, no?
Oo, oh, ayun, bumagay po mga mami, oh. Oh. Pas, pagpasensyahan nyo na po. May, may, na, may na-receive po kasi kaming konting blessing.
Ay po, marami pong thank you.
Bawat madaanan po namin, isi-share po namin.
Taga saan po kayo, kuya?
Ah, secret po. Basta po ako si Kuya Au Vlog zero four, isang uh, P W D po na nang, nangangarap mag-charity.
Ha? Kuya O Vlog. Ah.
Pero punta kayo sa YouTube, type nyo lang po Kuya Au Vlog, makikita nyo po.
Kuya O, Kuya O Vlog.
Kuya A U Vlog, A tsaka U. Uh, basta, basta po pag tinype nyo po yon Kuya Au Vlog zero four, makikita nyo na.
Ah. Oh.
Kuya A U.
Mm.
Kuya A U.
Pero dito po, pag bumabaha, hindi naman ito lumulubog.
Hindi naman po. Yan po sa gawing mababa po dyan. Mababa po dyan.
Mm.
Nag-aabot yung mga sapa.
Uh, ay, iuwi nyo po muna yan para hindi mabasa, para matuloy-tuloy. Ayan.
Thank you po. Maraming maraming thank you po.
Ayan. Hindi po na, on the spot video lang po tayo at nagulat, bigla po namin hinintuan si Nanay Felicissima.
Um, Felicissima.
Aplasissima, ang hirap ng banggitin ng pangalan.
Mahaba nga po.
Uh. Eto, lagom-lagom po kayo sa pangunguha ng dahon nan. Uh. Tapos doon po may puno pa rin sampalok.
Opo, mataas po. Ayun po, oh, yung taas na yun. Oh.
Kaya nga, gaya po niyan, umuulan eh, hindi ba?
Kaya nga po, tinanghali po kami ng kuha po kasi po umuulan, baka po madulas ka ako eh.
Hmm. Hmm. Eh, ilan naman po pala yung anak po ninyo, hindi ko po pala naitanong.
Anim po yung anak ko, dalawa pa po yung walang asawa, isang pipi po, may pipi po ako.
Ah, meron din kayong P W ding anak.
Oh, oh. Binata na po siya.
Ah, nakakatulong na rin po, ano.
Andiyan po, andiyan oh. Nag-aano ng buwan.
Tapos po, wala kayong, wala kayong sariling lupa po na gulayan.
Wala.
Basta barok lang po. Pag may ani, okay. Pag wala, nga nga, ano.
Oo, oh, ganun po.
Pero laban lang. <laughs> Uh, opo, ganun lang.
Laban lang hanggang kaya, talagang ganun, tsaga-tsaga lang po eh.
Uh, mm, uh. Uh, sige po, iuwi niyo po muna yung inyong payong at ay, payong, gamitin niyo yung inyong payong para hindi kayo mo lagnatin.
Ah, sige po, thank you po. Thank you po, thank you po kuya, thank you po.
Ah, ah, sige pa, sige pa. Babay na rin po.
Bye-bye na po.
Mag-iikot po kami sa fourth District ng Nueva Ecija.
Apo, sige po.
Hmm.
Ano na po kuya yung ano?
Kuya A, Kuya A U Vlog zero four.
Kuya A Vlog.
Ah, baka po may cellphone kayo, pwede nyo rin pong masilip.
Andun po sa kubo.
Hmm.
Sige po, thank you po.
Madalas po kami madaan dito pagka ano, dadayo ko.
Ah.
Sa mismong kubo nyo yan.
Apa, dyan lang po. Basta po lumusong kayo dyan. Ayun yung anak kong pipi, kuya. Ayun o.
Ah, may ila, ilang taon na po siya?
Ayun yung nakapaharap dito. Ano na, twenty na siyang mahigit.
Ah, katulad ko rin palang P W D.
Mm-hmm.
Ano po ang libangan niya?
Eh, pagka po kuya, ano, namimingwit lang po siya para may pang-ulam kami pagka oras-oras.
Sa, ah, sa ilog po.
Yan po sa sapa, sapa po yung gilid.
Ah, yung likod po na yan, mara, maisda.
Opo.
Ayun, sakto po. Pag napadaan kami, subukan naming dumayong magkape dyan sa lugar niya.
Opo, para po ngayon, magkape po tayo.
Ah. Eh, hindi pa. Eh, fourth District, Gapan, Peñaranda, fourth District yung iikutin po namin eh. Ano po ito? Ah, munting biyahe pagmamahal. Ayan, babay na po at mm, hindi na kami
Ah, bye-bye na po. Sige po, ingat po kayo sa biyahe. Maraming maraming thank you po.
Ah, sige po, babay po. Ayan, si Kuya, ingat, ingat po, ingat.
Bye-bye po.
Ayan. Okay po. Ayan, mga mami. Ah, nangunguha po ng ano, gaano karami yung murang sampalok.
Mura.
Ah, halos isang kilo daw po, eh, two hundred pesos. Tapos yung pamilya na nag-iikot, nangunguha ng murang sampalok. Ayun, natuwa po, nagulat.
Eh, tatanungin daw natin, may P W D ka na, kano?
Binigyan natin ng payong, binigyan po natin bigas. Oh, yung tip. Tapos po may pipi pong anak. Ayun. Bibili muna tayo ng ay, sa gawin na dyan. Ito, biyahe po ulit kami mga mami at maraming maraming salamat po ulit. Kahit po nangunguha ng dahong sampalok, may mga kanya-kanyang kwento kasi two hundred daw po isang isang kilo, eh gaano ka gaano katagal pong maipon yung mga sampalok. Yan mga mami, mga ninang. Ah, shout out ko po pala muna. Ah, ayan, may paro-paro. Shout out po natin si Mami Nerissa Artiga at si Mami Erlinda Tapos po, tsaka po si Ninang Roseville, the Dora Ex- the Explorer, tsaka po si Ninang Mami Maps. At sa ating mga nag-iisa nating daddy na si Daddy Manny C. Villar. Yan ah. Kung nagmi-mission po tayo, napuyat na naman si Kuya Au, bili tayo ng Cobra. Yan, may tindahan. Ayun. Bye-bye muna!